Ano po ba yung maruyang ano? Malagkit. Ayun pala masarap. Pabili nga po. Magkano po bang ano yan? Pabili ako.
Maruyang malagkit.
Dalawa po. Ba may Ah, oo, papalengke kayo, Toy. Pailog ba kayo? Pailog. Ayan po, tayo po'y palengke day po ngayon. Tayo titingin po ng maaari po doon. Yan, tara po, diretso na po tayo. Maganda at maganda po ngayon ng panahon. At po tayo, di tayo dadaan. Dos. Yan.
Dito na ho tayo. Bibili ho tayo ng karneng manok. Makapag ano ba luto, apritada.
O, pili na, pili na kayo. 50 lang ha.
Graan daw po. Manok. Bibili tayo.
Sa'yo, ate. Yan yung
Ang daming mais. Mais na dilaw. Wala pa po. Wala pa. Wala pang binta.
<laughs> Niloloko na.
<laughs> Teka. Ah, wala pa pong binta.
<laughs> Tawa sa kainsan.
<laughs> Oo, oh, yeah, kaway muna.
<laughs> Bablog ka pala. Ka-best friend.
Nakain ka ba ng ganari, utoy? Ito ba yung pechay verde?
Oo. Pechay, verde.
O na, magkano ang bilhin yun din eh?
Ano lang yata yung 30 sa 15. Para mga ganyan. 15 lang siya.
Ba, ayos ano, ang dami kong tanim na ganari eh.
Oo. Tawag ng pechay ah.
Ha, kahawig.
Tawag lang ng kaunti.
Kakambal, ano, utoy?
Oo. Green na green lang, are. Iba lang doon sa pagka-pechay.
Yun, kaway muna, utoy.
Yun, mga
Mamaya ako babalik, di yan. Titingin muna ng manok. Sa taas. Si utoy yan. Dini po tayo sa taas. O, overtake. Yawn. Na. <laughs> Naghahati po ba ng ganari?
Akay kalahati.
5 para sa
May gipatay ka oh. Madami ng binta. <laughs> Akin po'y kalahati.
Hoy, ari kanya oh. Tatarin mo na. 300 lang.
Kalahati.
Kabiyak lang, Mr. Habalya.
Oo, oh, kabaak. Masama tayo pagpaputol na, no?
Hindi oh.
<laughs> Pa, yan.
Yun ang gusto ay.
Oo, oh, yan na lang.
Yan ba naka-upload sa YouTube?
Oo. Pang-apritada.
Hindi ko nakikita. 160.
Oo. Sa YouTube po. Pang-apritada.
Apritada. Bibigyan ko lang rin aking isa.
Oo, wala.
Kano yan? Kalahati lang.
Meron ka ba ketchup na maliit? Yan, UFC, pwede na yan. Reno.
Ay, wala ko rin.
Agi, yan na lang.
Yan, Reno. Ilan ba Reno?
Isa lang. Palasa lang.
Reno ba? Pati
Yung kulay pula. Yan, salamat ah.
Pamalimutan tayo sa
<laughs> At saka nga ho yung ganar eh, 5 piraso. Ilan na nga ba? 1, abe, 6. Ay, ito, toasted. Magkano po ba din tita sa toasted? Ari din, o 5. Matagal-tagal ang buhay niyan ay. Wala po bang karne? Oo. Are, oh. 5 piraso din.
Pinopromote din namin natin siya.
Ha?
Pinopromote pa na.
Ay, sare, oh. Magkano na po yan? Pare, pansit. Ay, habhab. Bihon.
Pabili nga pong palamig.
Tapatan lamang tayo.
Yang kulay orange.
Kay kumaring namatay na, dati na pinagbili na ngayon.
Palamig na lang po muna, huwag na yung kakanin, mahal. Magkano po tita ang kuha ninyo ng sibuyas na gano'ng, ano, dahon, magkano po?
Sibuyas.
Oo, yung dahon, magkano ang kuha ninyo?
Sandaan.
100 ngayon. Tuwing kailan po ba kayo nakuha?
Ano ba yan?
Mga kalwa.
Kaway muna, Tita Delia.
Mga may kalwa.
Bakit may camera ka? Nandyan ako ah.
Oo nga, eh. Mamalengke, kumaway ka na laang.
Hello.
Yun. Hoy, taga saan po ang nagdi-deliver ninyo ng sibuyas?
Lalo.
Kamaysa.
Ay, ikaw ay kaibigan.
Oo, oo. Kukuha na mo rin yung kaibigan. Ari, isa-isang kilo din ang kuha ninyo ng ganari. Ang hirap magpabuhay pala niyan.
Oo.
Ah, galing pong pruse.
250, 250 yata ano, isang bantang isang ano.
Oo, oh, 250. Ay, yung bakchoy, nakuha po ba kayo ng pechay verde? Hindi.
Ah, hindi. Yung singkang
Singkang, hindi po kayo nakuha. Mustasa, magkano po ang kuha ninyo ngayon?
nandun din, 250 rin.
250 rin, ay ari na.
Depende sa ano, may minsan nataas, minsan nababa.
Pitsa 20, yung akin, harbis.
Hindi pirmi ang presyo.
O do, ikaway muna. Napahunta na din eh, oh. Baka makakakuha ng idea. Okra, mahal na rin po kayo ng okra, no?
Alin?
Okra.
Tayo-tayo muna at baka yung aking niluluto ay masunog.
Okra.
Wala naman akong okra ngayon.
May tanim akong okra sa amin ng pitsay, mustasa, okra, kamuti.
Sa bukal po.
Yun po ba yan? Nalimutan mo.
Marami na pong tao ngayon. Parang manipis ay ano.
Ngayon na.
Kakaunti. Pag ano na lang po, magdadala ako. Pag magpapa-order muna ako.
Sa may mga kaneses.
Oo, yung pichay, makapal ko pichay. Pichay mustasa at saka yung pala, may tinda po pala kami pichay berde, oh.
Hindi birthday yun. Pitsay talaga yun.
Salamat ho. Saan tayo? Dini. Toy. Dini ulit, sa likod.
Ako po hindi na bumili ng kakanin, no? Hindi naman wala na yun. Mamamahaw na lang tayo pagdating. <clears throat>
Pagdating ng oras sa dyan, pero hindi nakasiksik.
Yun.
Yo.
Dapat sana kanina, kitang-kita mo sana na wala ng pira, nadukutan.
Ah, nakarami ka na kuya.
Sayang, meron na rin.
<laughs>
Nadudukot ako.
Yan ang hirap ng buhay ay ano. Kung magidudukutan ay yung masipag magtrabaho talaga ay ano. Pero sabi po no iba yun ang pinakamahirap na trabaho, magnakaw. Pag nahuli kay aba.
Ay, siya nga po talaga. Pag nahuli ay talagang,
Ano? <laughs> Ay trabaho din daw yun ay.
oh, mahirap talaga magtrabaho ng gayon.
Oo, ay yun nga daw po, sa lahat ng trabaho yun ang pinakamahirap yung magnakaw.
Magnakaw.
Oo, aba. Ay pag nahuli ka ay. Pero may kabado ka, ano po.
Dalian ka eh.
Ay siya nga, ay pero yung kagaya naman natin nakabatad sa ganarya, ano po.
Kabado.
Pambihira, magnanakaw na yun. <laughs> Pala hindi naabot. Pero paniwala ka ho sa akin, ano, pinakamahirap trabaho magnakaw, ano.
Pinakamahirap talaga yun.
Ay lagi kang kabado ay.
Kabado ka.
Siya nga. Yan, ano yan. Ilang buwan pinag-ipunan, ano, dadakutin laang.
Saglit lang ako. Yari.
Ubod. May nanakawan daw, ayan, biro. Idol, ako sa iyo naman, ano. Para libot.
Kaway muna kayo sa vlog, kaway muna kayo sa vlog.
Yun. Pabila ko ha.
Kaway muna sa vlog.
Ari ba yung tiglilimang po?
Yan, yung dati.
Ari ba yung tiglilimang po mo, ari?
Kuya, oh.
350.
Oo, ari na. Ay mo, masarap ngayon pala ano, kamatis, ano.
Ay, mura ang kamatis.
Bagay na bagay, aray.
Tama.
Dadali tayo ng kamatis, kalahating kilo.
160.
Nakarami ka na, idol.
Ayos naman. Okay, okay naman.
Yan. Yan, salamat ha. Pagsunod, doon naman sa kabila, no.
Oo.
<laughs> Lahat ay ha, barya lang.
Lahat ay yan.
Wala pa nga ay. Pagsunod na ha. Na ay, tigkakaunti na nga lang ay.
Balot ay.
<laughs>
Kuya, dagdagin na lang isang
Tagasan ka po ba? Tagasan ikaw? Uy, tagasan ikaw? Pagkain, gusto mo? Oh, are. Ay, ayaw nung pagkain, oh. Uy. Ayaw. Ay, gusto yung pira. Wala po kaming pirang madami. Ano, kuya? Ay, akala ko pagkain, bibigyan ko sana.
Kaya nga. Juicy ba? Juicy.
Kaway mo na, kaway.
Kami yung mga nakaparada din ng ano ah.
Saan lugar?
Yung mga ampaw, Capistrano ah.
Ampaw, ampaw.
Oo ah.
Di na ba sa Bagyo? Ay, oo.
Shoutout sa'yo, kuya. Naway pagpalain ka.
Napanood mo na ba? <laughs> Yan.
Napanood ko na. Ito lang masasabi ko.
Pagkagarano, wala bang...
Lagi mag-iingat. God bless.
Oh, salamat. Utoy, wala ba kasama niya ating damit na yan?
Wala nga ho eh.
Wala, yan ang favorite ko ay. Maganda, no? Anong binibili ninyo?
Maganda nga ano. Okay lang din po. Natingin din po ako ng ukay.
Okay, hay, sasama sa iyo. At ipili mo ako na, ate.
Ipipili kita ng ukay.
Oo, no maganda. <laughs> Kuya, ayos yan.
Wala nga kuya mga polo din ng
Ha? Si Utoy pala. Taga saan ba kayo, Utoy?
Taga dyan lang ako,
Yan, hala, pili na.
Capistrano lang ako.
<laughs> Ah,
Guys, nga po kung paano mag-vlog. So, nandito tayo ngayon sa palengke.
yan na, Utoy.
Yeah.
Yan, dali na, oh. Utoy, ano ba? Sapatos ba yung dinadali? Ha? Sombrero, ano, Utoy?
Kaya, ang dami mo naman pinamili.
Ari nga lang, Utoy, ay, mo, tuyo. Ketchup, yun lang.
Kaya ano bang page mo? Anong page mo?
Madik! Jackpot na. <laughs> Jackpot na na ho.
Ito ay nakakaginhawa din para sa ating mga ubo at sipon. Masustansya na, kaya ano hinihintay mo? Subukan na ang 10-in-1 Ginger Turmeric Tea. Para sa mga ubo, stress, mataas na cholesterol or blood pressure. Huwag mag-alala, may solusyon kami para dyan. Tikman na namin 10-in-1 Ginger Turmeric Tea.
Saan?
Ito ay isang natural na herbal tea na gawa sa 10 makapangyarihang sangkap.
Ay, tali mo yung bag mo. Itali mo, may nangahalbot daw.
Meron itong luya, luyang dilaw, oregano, tanglad, pandan, lagundi at sambong, malunggay, asukal at honey.
Siya nga. Pala itali.
Ang bawat
Marami ka na po, Ate Wilma.
Ah, oo.
<laughs>
Kaya ba't tanghali? Ay, nagkabilisan din eh.
Magkano po ba sa kamatis?
Hoy, kamatis daw! Magkano?
Kalahati, pabili. <laughs> Yo! Kalahati lang ho, pabili. May mailagay sa ano.
Nagbablog ka, kuya.
Oo. Na bibili akong kamatis at ari daw mura-mura ay. Kuya, ano, pabili nga akong kalahating kamatis.
Mura-mura ang kamatis.
Oo, abay, ang bibili natin yung pinakamura lagi. <laughs>
Dati ang kamatis ay ho, wag.
Ginto, ano po, may ginto sa buto. <laughs> Kalahati ho. Ilalagay natin din sa dilis. Ayos na po, oh. Pa-earning nga. Kagandahan po doon sa ating pinaradahan ay ari may shortcut pa rin dito. Oh. Di po ba doon tayo lumabas sa kabila? Meron pa rin dito ibang daan. Yan, dito po tayo dadaan, dito tayo nakaparking. Ano po ba yung maruyang ano? Malagkit.
Malagkit.
Ayun pala masarap. Pabili nga po. Magkano po bang ano yan?
12.
Pabili ako.
Maruyang malagkit.
Dalawa po. Ano may malagkit? Hindi mo na ako nilalagay food color.
Aba, hindi na.
Di ba't yung iba violet? Ano po?
Color lang. Sabihin ni para Lotong.
Oo, pero food coloring ano. Dampot nga po din eh. Pili.
Bariya na akin.
<laughs> Gulay na pati yung 20.
25.
Magkano po?
24.
Sakto na po, hala. Salamat po.
Ay.
Di na ako sumurkat ay.
Bakit po kaya?
<laughs>
Binigyan na ng papa ng papa, ng papa.
Salamat po din eh. Maruya, masarap ito. Ari po yung daan namin ng elementary kami, tari school na po ari kabila eh.
Ba, ayos nga. Oh. Tayo po ilalabas ay dito lang ho yan. Kinitang maliit. Yun na, nandito na. Yan na ho yung palengke oh. Tapos dito tayo lumabas sa iskinitang maliit. Tapos andito na ho yung ating sasakyan. Paikot. Pauwi na po tayo. Tuloy bukid na.